Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Kinasuhan ng mamamahayag na si Atom Araullo si dating National Task Force to End Local Communist Armed Conflict spokesperson Lorraine Badoy at dating miyembro ng New People's Army Jeffrey Celiz. Ang reklamo ay nag-ugat sa red tagging nina Badoy at Celiz sa broadcast journalist sa isang programa sa telebisyon. Ang 2 million pesos civil suit ay isinampa ni Araullo sa Quezon City Regional Trial Court kasama ng legal counsels nito na pawang mga miyembro ng Movement Against Disinformation o MAD, Tony La Viña at Rico Domingo. Hindi naman natinag si Celiz at sa halip ay hinamon pa nito si Araullo na kondenahin ang Communist Party of the Philippines New People's Army National Democratic Front o CPP-NPA-NDF. Noong nakaraang buwan ay nagsampa ng kaparehong kaso ang ina ni Araullo na si Bagong Alyansang Makabayan o Bayan Chairperson Emeritus Dr. Carol Pagaduan Araullo dahil sa pag-uugnay sa kanya sa kilusang komunista. Samantala, inihayag ng Ombudsman na maliban sa isang reklamo, ibinasura na ng korte ang reklamo sa red tagging na nakasampa laban kay Badoy at iba pang Ntf-ELCAC officials Antonio Parlade Jr. at Hermogenes Esperon. Sinabi ni Ombudsman Samuel Martires na pawang dinismiss ang mga ito sa kawalan ng batas laban sa red tagging o pag-uugnay sa ilang mga individual sa kilusang komunista. Binatikos ni Vice President Sara Duterte ang mga kritiko ng kanyang tanggapan hinggil sa usapin ng confidential fund. Sa isang statement, sinabi ni Duterte na nakalulungkot na hanggang ngayon ay hindi mapatunayan ng kanyang mga kritiko ang alegasyon ng iligal na paggastos sa kanyang confidential fund noong 2022. Partikular na tinukoy ng Vice Presidente si Minority Senator Risa Hontiveros, House Deputy Minority Leader at ACT Teachers Party List Representative France Castro at ang Makabayan Bloc sa Kamara. Nagpasalamat naman si Duterte sa tanggapan ni Pangulong Marcos at iba pang miyembro ng gabinete sa pagtatanggol sa kanya. Nanawagan ng Department of Health sa publiko na magkaroon ng kamalayan upang mapigilan ang pagpapatiwakal ng isang tao. Kasabay ng World Suicide Prevention Day tuwing ika-10 ng Setyembre, pinalakas ng DOH ang kanilang Health is Life campaign na may mensaheng "Together, We Can Be the Light." Ayon sa DOH, mahalagang maunawaan ng publiko ang krisis na pinagdadaanan ng isang tao at magkaroon ng pang-unawa at pagtugon upang makapagligtas ng buhay. Naglagay din ang DOH ng mga helpline o mga numerong maaaring tawagan sa tulong ng National Center for Mental Health para sa mga taong nangangailangan ng tulong at suporta. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.